Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang po sa aking channel, please do not forget to subscribe, like, and share para po lagi po tayong updated sa aking mga videos. Ang pag-uusapan po natin ngayon guys ay tungkol po sa G S I S pensioner po natin, um, lalo na po ang ating old age pension. Ang, ang ibig sabihin po ng old age pension is a monthly benefit given to a former G S I S member who retired under Republic Act six six zero, Presidential Decree eleven forty-six, R A eight two nine one, and R A seven six nine one or ang Portability Law. Okay, sila po ay mga nag-retire under these laws po. Sino po ang mga entitled to receive old age pension? Okay, entitled to receive old age pension are G S I S members who retired under the law na na-mention ko po kanina and who are at least sixty years old po at the time of retirement with a total length of service not lower than fifteen years. Kung below fifteen years po yan, hindi po sila entitled sa old age pension. Ngayon, ano-ano po ba ang mga benepisyo o pribilehiyo na natatanggap ng ating mga old age pensioners? Una po dyan, siyempre, hindi po mawawala ang basic monthly pension for life. Ayan, for life at a minimum amount of five thousand pesos. Meron din po silang Christmas cash gift. Ayan, every December, December po yan, na-releasing po nila, nila ito. Pangatlo po, annual pension increase subject to the maximum limit approved by the G S I S Board of Trustees. So may mga increase po tayo, annual pension increase. Okay? Nandyan din po ang milestone benefit given on their ninetieth, ninety-fifth, and one hundredth birthday. Siyempre po, pag namatay po ang ating old age pensioner, meron din po siyang funeral benefit na matatanggap. Okay? Nandyan din po ang survivorship benefit for their legal spouse and minor children. Ayan, pag namatay po si G S I S member or ang ating old age pensioner, may matatanggap po ang kanyang legal spouse, ang kanyang asawa, at siyempre ang kanyang mga minor na edad na mga anak. Nandyan din po yung, um, enhanced pension loan. Ayan, pwede rin po siyang magkaroon ng pension. Nandyan din po ang Pensioners Emergency Loan. Ayan guys, so marami pong mga benepisyo ang ating mga old age pensioner na matatanggap. Okay, so kaya nga po, um, dapat makuha ito ng ating mga old age pensioners po natin. Dapat po maibigay po itong mga benepisyo, mga, mga pribilehiyo para po sa kanila dahil ito po ay binibigay ng G S I S sa ating mga old age pensioner. Ayan guys, so maraming salamat po. Stay safe. Bye-bye!